And we are back again mga kalapatids sa ating channel, ang Kalapatids Fishing Adventures. Update po tayo ngayon sa ating mga quality racing pigeons. Pasensya na po kayo mga kalapatids sa ating mga subscriber kung ngayon lang po ako nakapag-update dahil medyo busy po si Kalapatids Fishing Adventures. Alam nyo naman, marami po tayong mga ginagawang trabaho. So kaya po ngayon lamang po tayo nakapag-update dito sa ating mga quality racing pigeons. Ngayon po mga mga kaibon, mga kalapatids, tayo po ay mag-update ngayon regarding po sa kanila. Ito pong ating sinalang ay talaga namang hindi ko lubos maisip na talagang magagaling ang mga homing instinct nitong mga ito. So ayan. Ngayon po ay pang seventh training na po tayo. Magsasalang po tayo sa araw ng Martes. Ngayon po, araw ng Martes, ay magsasalang po tayo sa Lucena. Katatapos lamang po nung nakaraan at makikita niyo po sa inyong screen yung mga uh, ating mga ibon na nung nakaraan ay isinalang po natin sa Candelaria. Candelaria, Quezon. Ngayon po ay magsasalang po tayo ngayon sa Lucena. At sana po ay intact pa rin ang kanilang pagbabalik dito sa ating location. Ayan mga kalapatids, ang ating mga ibon. Ang total po ng ating mga isinalang ngayon ay siyam. Pong unang uh, sabak natin sa unang training. Kaso po, medyo nagka-problema dun sa apat dahil yung apat po na ating isinalang ay hindi po natin nai, naitotos o naipaparonda rito dahil sa ating kaabalahan sa ating ginagawa. So, pasensya na po. Ngayon po ay medyo tutok na po tayo sa ating pangkarerang mga ibon dahil nakikita po natin ang mga potensyal ng ating mga natitirang mga ibon, no? So ngayon nga po ay limang ibon na nga po ang ating isinasalang. Limang ibon na po ang ating sinasalang ngayon. At ngayon po ay pangpitong training na po tayo sa South Derby Race. So ayan. Ngayon po ay pinaliguan po natin sila para pagsalang natin bukas ay presko silang makaka, makakabalik dito, no? Presko sila, presko ang kanilang pangangatawan. So ayan. Pinainom na rin po natin sila ng uh, mga vitamins at yung mga pangangailangan nila. Ngayon mga kalapatids, ito, talagang ito pong isang ito ay i-out ko na sana. Ayan. I-out ko na sana yan dahil hindi po makabalik dito sa ating location, no? Dahil pawala-wala po, hindi po malaman kung saan ang pupunta. Hapon na po siya bumabalik. Pero ngayon, nagbago po ang kanyang sistema. Ngayon po ay uh, talagang pumapasok na rin siya sa ating trapdoor. At uh, talaga namang pinapa Pinapagulat ako nito, nitong ibon na ito. So ayan, ito po, itong ibon na ito. Dahil ito po sana ay ating i-out na. So ayan. Ito po yung ating mga mga isasali sa race. So ayan. Ayan, yung isang ito, ayan. Ayan, ito. So yun. Ito. At saka yan, yan ang panlima. Yan, yan ang panlima. Ayan, nakita nyo naman ang ating mga pandigma. Ngayon po ay sa Lucena po tayo uh, magte-training. Kaya inaasahan ko po ang inyong suporta dito po sa ating uh, munting loft. Ito pa po yung iba. Ayan o. Oh. Ayan pa po yung iba nating mga warriors na sasanayin. Yan po mga yan ay hindi pa po sanay pumasok sa trapdoor. Kaya atin pong sasanayin ng mga yan. Pasensya na kayo mga kasubscriber, mga sa ating mga subscriber no, na tumatangkilik sa ating munting channel, ang Kalapatids Fishing Adventure, dahil talagang medyo busy po si Kalapatids sa ating trabaho. Tayo nga po ay bumibiyahe, kaya po tayo ay hindi nakakapag-upload ng ating uh, uh, channel. Yan, oh. Yan, ito na ang ating mga mga pandigma. Ready na sila para mamaya. Ayan, oh. Ang una po talaga bumabalik dyan ay ito. Ayan. Ayan, ito ang unang bumabalik dito. Sunod po niyan ay ito. Itong dalawa. Ayan. Ayan, tapos magkakasunod na sila. Ayan. Ito, sumunod, tapos ito. Kaya malalaman po natin bukas, mga kalapatid, samahan po ninyo ako sa pag-aabang natin dito sa ating mga warriors. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Ang last toss nila ay galing ng Candelaria. Ayan. Kita nyo naman kung gaano kaganda ang ating mga pandigma. Ayan, oh.
Hindi na nga po natin sila pinalow-fly dahil bukas naman ay uh, para ganado silang lumipad. Ngayon ho ay pahinga nila ngayon. Ngayon ay pahinga nila. Sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel, ang Kalapatids Fishing Adventures, maraming maraming salamat po sa inyo. So hanggang sa muli mga kalapatids, see you tomorrow sa abangan po natin sa Lucena City. Abangan po natin ang limang ito. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, at ito, panglima. So ayan, hindi po kasama yung isang yon. Hindi kasama yung isang yon. Ayan, lima lamang po. Sana po ay five out of five pa rin ang ating mga warriors bukas. Sana makumpleto sila. So paalam mga kalapatids, hanggang dito na lang po muna. See you tomorrow sa ating vlog, sa ating pag-aabang dito sa ating limang warriors na ito. Bye-bye you!
Tomorrow.
Ayan guys, good morning. Meron na tayong dalawang dumating. Ayan, isa. At saka yun pa oh, moronda oh. Ayan oh, parang hindi napagod oh. So ito po yung isa. Ayan oh, lima po yung pinakawala natin. Fresh from Sariaya, Quezon. So ayan oh. So ayan yung isa. Ito yung pinakawala natin kahapon. Mga, ayan oh. Fresh from Sariaya. Ayan. Dalawa na po. Ayan oh, pagod oh. Kar kararating lang.
A few inches later.
Ayan guys, meron na ulit tayong isa. three out of five. Ayan oh, kadarating lang. eight oh nine. Ayan oh, kadarating lang. Fresh from Sariaya, Quezon.